Ayan, good morning po. Good morning po sa ating lahat. Ako po ay uh, nag-fish market. Namili po ako niyan ng alimasag. Tapos may mulaga. Ayan po, mga pinaghahasa na po yung <laughs> isda na yan. Nilasan ko po ng hasang. Uh, may uh, salmon po tayo na nabili. Ayan, worth of twenty riyals. Okay na po yan. At least makahigop tayo ng uh, mainit na mainit na sabaw. Char, sana all. Ayan po, linisan po natin yan. At uh, isigang po natin, ano. Napakasariwa po siya guys. Kaya masarap humigop ng sabaw. Ayan po yung mulaga na isda. <laughs> Lagi nakamulaga sa inyo. Ayan. Minsan tinignan ko yung mata, minsan naluha eh. Ayan, may lapu-lapu po tayo, iba't ibang klase ano. At uh, may kanuping. Ayan. Nilinisan ko na po yan lahat para po hindi na po tayo masaktan at masugatan. <laughs> May pusit din po tayong binili. Ayan, napakasariwa po guys siya, no? At uh, napakalalaki po ng pusit na to, ano. At sobrang masarap po ito sa inihaw or adobo natin, ano, para sweet chop soft sweetie sweet. Ayan, linisin po din natin yan, ano, yung uh, pusit na yan, ano. Ayan, meron din po tayong lumahan, uh, di ba? Ayan, dami ko pong pinamili dyan, ano. Halos di na po magkanda ugaga ang ating uh, pamimili, ano. Ayan. Di ba? May ayungin po tayo. Masarap po sa paksiw to, ano. Yung sinaing. Ayan. Or prito natin, mas masarap din, ano. Ayan, medyo nalinisan ko na po siya. Uh, medyo sinaktan po nila ang kanilang mga sarili kaya nawala po yung hasang. Labis po nasaktan. <laughs> Ayan. Ayan po, nililinisan ko po yung mga isda na yan. Talagang gawa na, ano. Ayan, may nabili din po tayo ng ulo ng uh, yellow pin, ano. Napakamahal po ng uh, presyo sa atin ng yellow pin. Ayan, oh, mata po, ayan, oh. At uh, hinugasan ko po kasi medyo naluha, nasaktan po siya. Sabi sa akin eh, uh, uy, medyo nasaktan ako. <laughs> Ayan, ayan. Napakaganda po, ano, makikita nyo po yung uh, sa laman pa lang, ano, yung mamula-mula, tapos alam mo yun, yung pag yung kinain eh, mm-hmm, wow, ayan, may okra po din po tayo nabili, tapos kamatis, pampak, um, ganda ng kutis, oh, di ba? Char, sana all. May sibuyas din po tayo, ano, na binili. Ayan, may luya, pampaganda ng boses. <laughs> Ayan, di ba? Oh, char. Thank you for watching guys. Maraming maraming salamat po.